Magde-disinfect po ako sa aking kulungan ng baboy. Hi, Nay. Kay baka manganganak na. Kaya, pero hindi lang ako nagde-disinfect kahit manganganak kami, kahit anong oras. May ano ako, may balde, may chlorine, may Ariel. Ganun lang kasimple yung pamamaraan ko. Tsaka may tabo na rin. So, syempre dapat may tubig rin. Oh, ayan na po, bumubula na po. Oh, at hinalo-halo. Oh, oh ay, at saka meron na po ako nito. Hmm. Si Nainay nagwaiting. Kita nyo po, oh. Maliit na lang po yung feeds na ibinigay ko sa kanya para nag-diet na po siya. Para pusot-pusot yung pagpapanganak. Mm. Thank you for watching.